Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang nagkakaproblema nga daw ang New Orleans Pelicans kay Zion Williamson. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong players na ipangtatapat ng Los Angeles Lakers kay Tyrese Haliburton at sa Indiana Pacers. Katulad nga mga katrops, nang naibalita ko sa inyo, marami na ngang mga fans ng New Orleans Pelicans ang nagalit at nagreklamo sa kanilang kupunan dahil sa ipinakita nilang napakahinang performance kontra sa Los Angeles Lakers. Pero hindi lang naman nga mga fans ang dismayado sa nangyari sa kanilang team, gayong maging ang kanilang head coach nga na si Willie Green ay nagalit sa ipinakitang napakalamyang performance sa kanilang laro. Bali, nakasabay na nga sana sila sa first quarter ngunit pagkatapos nga niyan ay hindi na sila nakapalag pa kay LeBron James at sa buong Lakers. Ika nga'y, bigla na lamang nga silang nawala ng competitive spirit na sinang-ayunan rin naman ng kanilang superstar na si Zion Williamson na nagsabing sumuko nga daw agad ang kanilang team nang hindi na nila mapigilan pa ang opensang hatid ni LeBron James at ng Lakers. And speaking of Zion Williamson mga katrops, may lumabas ng balita ngayong araw ang mismong Bleacher Report na nagsisimula na nga daw pong magkaproblema sa kanya ang buong New Orleans Pelicans. Ayon nga dito, matagal at paulit-ulit na nga daw pong pinapaalala ng kanilang team kay Williamson na dapat nga daw nitong i-improve ang kanyang diet at conditioning, ngunit sa kasamaang ay binabaliwala lamang nga ito ng kanilang batang superstar. Kaya dahil nga dyan ay marami na ngang miyembro ng kanilang organisasyon ang nagsisimula ng magalit at mapikon sa kanya ngayong season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang bagong players na ipangtatapat ng Los Angeles Lakers kay Tyrese Haliburton at sa Indiana Pacers. Isang araw nga mga katrops, bagong kalabanan ng Lakers ang Pacers sa finals ng in-season tournament ay may ilan na ng mga fans ang napapaisip kung papaano mapipigilan ng kanilang team si Tyrese Haliburton na patuloy na nagkakaroon ng magagandang performance sa kanilang mga nakalipas na laro ngayong season. Napakainit rin naman nga ng shooting nito plus unstoppable rin naman nga ang kanyang mga ginagawang play. Pero huwag naman nga daw pong mag-alala ang mga fans dyan ng Lakers gayong meron rin naman nga silang nakahandang game plan para mapahento ang opensa ng isang Tyrese Haliburton. At iyan nga ay ang paggamit nila pareho kina Cam Reddish at Jarred Vanderbilt bilang pantapat o defender nito sa kanilang magiging laro. Yes, ayon nga sa lumabas na balita, unang ang babante kay Haliburton si Reddish at kapag hindi nga ito gumana ay mapipilitan nga sila na gamitin sa kanya ang kanilang best defensive player na si Jarred Vanderbilt na subok rin naman sa pagpapahinto sa best player ng kanilang mga nakakalaban.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.